Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business, dito sa ating YouTube channel guys. Mag-update tayo dahil si BIR ay mayroon pong good news sa atin guys. So matagal ko na to sana i-vlog sa inyo, last week pa sana. Kaso nga lang ay kahapon lang po ako nag-update ng aking BIR dahil nga po yung update ngayon ay good news po sa ating guys, lalo lalo dun sa mga gusto magsimula ng sari sari store business. So ano nga ba yung mga good news ng BIR ngayon at bakit nga ba ay late na nilang in-update ito? Kasi marami na pong nagbayad nung January at hindi na po ito marerefund guys dahil sila po ay yung naunang nagbayad. So ano nga ba yung ating pag-uusapan ngayon tungkol sa BIR? Dahil marami pong natatakot kumuha ng BIR dahil yun nga daw, malaki daw yung mga penalties, malaki daw yung babayaran. So eto, i-discuss po natin guys kung bakit po ano yung mga update ni BIR ngayon kasi good news po ito para sa atin, lalong-lalo sa ating mga sari sari store business na maliit lang ay good news po ito sa atin guys. So makikita nyo, hawak-hawak ko yung aking certificate of registration sa BIR at saka yung dalawang form na ito guys. So bago natin simulan guys yung ating topic ngayon guys ay paki-subscribe naman yung ating YouTube channel, yung ating Facebook page kung ikaw ay baguhan lang po dito sa ating YouTube channel, at saka pakiclick na rin yung notification bell para ikaw ay ma-update at masusundan mo ang mga vlog natin tungkol dito sa Sari Sari Store. Alam nyo guys, napakarami po ang ating natutulungan ngayon, lalong-lalo doon sa mga bagong nanonood dito sa ating YouTube channel dahil nagiging maganda po yung kanilang feedback at comment dito sa ating mga videos, mga vlog, dahil nga po nakakatulong yung ating vlog. So eto, proceed na po tayo guys dito sa ating mga katanungan tungkol dito sa BIR update. Unang-una yung ating tinatawag na 0605 guys. I-close natin yung 0605. Ayun, eto po kasi yung 0605 ay tuwing end of year ay magpapel po tayo ng 0605 at saka ito yung tinatawag na 2551Q. Ito, 2551Q guys. So, ano nga ba yung good news kay BIR guys? Ay ito yung 0605 na binabayaran natin ng 500 pesos ay winala na guys. Tinanggal na itong 0605. So, wala na yung 500. Kung ikaw ay maagang nagbayad nung January, ngayong January, nagbayad ka nung ngayong January at maaga ka nagbayad, ay hindi mo na po marerefund yung 500 mo guys. So ang magiging babayaran mo na lang ay itong 2551Q guys. So eto na lang yung babayaran mo. Hindi ka pa makakabayad ng 1,000 dito guys. Kaya wag po kayong matakot sa BIR kasi napakadali lang po ang kanyang requirements. Mas malaki po ang inyong babayaran sa mayor's permit. So ayun po ang katotohanan dyan. So eto, paano nga ba kumuha nito, itong mga ganitong form, yung mga ganitong form? Tayo po ay magpapaprint sa website ng BIR. Magpapafill up po tayo doon sa mga marurunong kasi dito sa amin may shop dito sa bayan namin na sila ang nagpa-file. Ibibigay mo na lang yung book of account mo at sila na lang yung magta-type guys. So eto, tatanggalin na yung 0605 guys na binabayaran natin. Ulitin ko, binabayaran po kasi natin ito ng yearly ng 500. So eto ay wala na, good news na good news na po talaga. So yung nakakalungkot lang, yung mga naunang nagbayad ay hindi na po marerefund. So ito, bakit may resibo ako nito guys? Kasi binayaran ko na sa bangko ito. Bayad na po sa bangko at mayroon na pong tatak yung ating 2551Q. So ito, ang susunod na natin i-file sa April ay yung 1701A o 1701Q ba yun? So ayun. Ngayon, gusto ni BIR guys, mayroon na siyang update at ano na siya dyan sa website nila ay sinasabi niya na papalitan natin yung ating Certificate of Registration. Tatanggalin nila yung 0605 dito. Kaya papalitan nila to. So mayroon po tayong isang taon na palugit para papalitan yung ating Certificate of Registration sa BIR guys. So ayun, ano nga ba mangyayari kapag hindi natin ito pinapapalitan? So ayun nga na naman, papasok na naman tayo doon sa penalty. So mayroon po tayong isang taon guys na palugi para mapapalitan natin yung ating Certificate of Registration. Ang next na mangyayari guys, kapag kumpleto ka na ng inyong dokumento sa BIR ay ire-renew na yung certificate mo ng BIR guys. Bibigyan ka na ng renewal ng BIR. So ayun, kapag mayroon ka ng na-comply mo na yon, bibigyan ka na ng certificate. Ang mangyayari, ididikit mo dyan sa mga wall mo sa kitang-kita. Halimbawa, ito yung certificate mo, ididikit mo dito guys yung kitang-kita kasi kapag pumunta si BIR o kaya dumalaw dyan sa inyong tindahan at magtatax map, hahanapin yung mga dokumento mo at may pakita mo ay wala ka pong magiging problema. Samantala guys, kapag hindi mo ito na-provide yung dokumentong hinahanap, ay napakadami po ang iyong penalty sa BIR. So mag-ingat po tayo sa tax mapping dahil mahigpit na po ngayon ang BIR. Ngayon siguro kasi last year guys ay bumibisita sila sa mga tinda-tindahan. So ayun, ang good news nga po ay talagang tinanggal na po yung 0605, pero wag po tayong matakot dahil nga doon kapag mayroon na po tayong dokumento ay ididikit na lang natin dyan sa mga wall at kitang-kita, mapapansin niyo yung mga legit na mga tindahan ay makikita niyo yung mga kanilang certificate of registration ay nakapaskil po dyan sa mga wall nila. So wag po natin kakalimutan i-update yung ating book of account para tayo ay hindi mape-penalty. So ayun, napakadali lang po guys kung ikaw ay sumusunod sa kanilang mga rules sa BIR. Mas mahirap nga po talaga yung sa mayor's permit dahil napakarami pong pinapagawang dokumento at kinukuhang dokumento. So wag po tayong matakot sa mga gusto magtayo ng sari-sari store. At subukan nyo pong magnegosyo, ay napakaganda pong magkaroon ng sariling negosyo. Lalong-lalo na guys kung ikaw ay OFW dahil hindi ka po update dito sa mga dokumento na to at sundan nyo lang yung mga vlogs ko sa pagre-renewal at saka pagsisimula ng business ay napakahalaga po ang mga permit. So wag po natin baliwalain ito dahil pwede po kayong makasuhan o magsara ang inyong negosyo. So yon, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers dyan na solid subscribers ko, mga silent viewers, mga OFW na gustong-gustong magtayo ng sari-sari store o magnegosyo, ay pag-aralan nyo po maigi ang mga inyong mga desisyon, ay kayo lang po ang masusunod at kayo lang po ang makakatulong sa inyong sarili, sa inyong diskarte. Kami lang po ay nagbibigay ng mga tips, mga idea, at kung paano patakbuhin ng isang sari-sari store. So hanggang dito na lang muna guys ang ating latest updated po natin. Napakaganda po ang kanyang good news ni BIR dahil nga po ay gusto ni BIR na tayo ay hindi po mahihirapan, kaya tinanggal na po yung 500 pesos na babayaran po natin na sa isang taon. Ay malaking tulong na po ito sa atin guys at huwag na po tayong mabahala. Kaya ayun, magnegosyo na po tayo at i-register na po natin yung ating business guys. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!